Hey guys! Andito na kami sa ilalim ng bundok. Mag-hiking kami. Kasama ko yung mga kapatid ko, pamangkin ko. Guys, sa mga hindi pa nakaka-follow sa akin, sa reels ko at sa reels ko, itong Palanhamon Debilin, sa YouTube channel ko, Jackie Lyn Vlogs. Don't forget to follow me and subscribe, like, and pakishare na lang din po yung aking video. So guys, ayan, umpisa na natin ang paglalakad ng pag-hiking natin. Bye! So ayan guys, paakyat na tayo sa bundok. Bundok ng malapit to sa Sierra Madre, paanan ng Sierra Madre guys, sa Nueva Ecija. Yan. Guys, ayan, green na green. Ayan, may mga bahay-bahay pa dito. Ako po, may aso. Baka habulin ako. Ayan. Naglalakad na sila. Kabibilis nila maglakad. Ay, ayan, may kubo. Guys, may kubo. Ayan. Nagba-vlog din siya. <laughs> Ate Vilma. Hello. Kapatid ko. Ganda ng view. Ayan. May mga kubo na pinagtatambayan dito. Galing. Ganda. Sa tagal-tagal, ngayon lang ulit naka-akyat ng bundok. Pwede pa naman pala hanggang dito, pwede pang kaya ng tricycle, kaso medyo matarik na yung iba. <laughs> Ayan, may dadaanan tayo. Unang tubig na dadaanan. Ay, pangalawa na pala ito, no? Hindi ko nakuhanan yung isa kanina. Ayan.
Ayan, may mga naliligo din doon. Ayan. Focus muna natin dito sa tubig at baka tayo ay mabuwal. Eh, mabitawan natin ang ating cellphone. Ayan. Ayan. Yan yung pangalawang sapa na dinaanan namin. Ayan, may mga naliligo din. Kaso dito lang sila sa bungad. Yung pupuntahan namin is may falls.
Selfie.
Alright. Si-selfie muna kami, guys. Selfie!
Selfie! Siya pa.
Hindi, asan ako dyan?
Alright. Yeah. Bilisan natin maglakad. Ay, huli na tayo.
Wala ba rin pang
<laughs> Wala yan kay, ano, Sherry, kahit one.
Kaya nga.
Runner siya.
Naku po. Kahit paakyatin mo pa yan.
Si mama yung buhatin natin.
Nag-hiking yan lagi. Ayan na sila. Gubat.
Oh, sorry.
Ay, ganda ng tanawin. Green na green.
Okay lang mga pala, oh, ano lang, hindi na siya magano'ng mainit.
Pag nandito na sa bundok, hindi siya magganong mainit. Sa patag, ang init. Ay, yung susi ko pala.
Ito yung sinasabi niya. Kaya kaya tayo?
Ha?
Nagugutom na si mama mo.
Magutom ka naman? Mag-chocolate ka muna.
Hindi naman.
Ano, wala rin sa
Ayan, may mga kubo-kubo din pala dito. Mabigat yung bag mo.
Teka nga, sakayin ko na lang yung kabayo.
<laughs> Ah, may kabayo.
Ayun na. Baka yung sinasabi nila cottage cottage. Yung asan yung susi ng motor niyo?
Andito. Ayan, kukuhanan natin. Ayan, may kabayo.
Kawawa naman yung taga-bitbit ng tubig nilang ang bigat. <laughs> Dapat kalahati na.
Kaya nga, kabigat noon.
Ano? Hindi, maganda kami bitbit din eh. Course.
May kabayo. Ayan guys, may mga pwede kang magpahinga dito.
Hindi, bitbit lang naman nila.
Stop over.
Hindi naman nainom yun. Ayun na, hindi na.
Dapat palit sila ni Inyel. Ayan.
Baka ikaw na lang ako ito. Hindi ko kaya.
Kung wala akong angkas, kaya kong dalhin dito yung Mio ko ah.
Yung tubig pala may mga ano. Yun lang.
Ayan.
Hindi, akala ko ba bawat lakad pahinga? No. Nag-start pala.
Ah, may mga bata.
Ha? Nag-start pala. Malayo pa?
Sa may falls. Sinungaling yan.
Kalahating oras lang ah.
Ayan, medyo magubat na dito. Ayan guys, may tubig na yung dinadaanan namin. So it means malapit na yung pupuntahan namin. Kasi may tubig-tubig na eh. Ganda. Lamig. Lamig ng tubig.
May
Sharing. Ayan. Oh! Mukhang malakas yan ah. <laughs>
Ay, pahinga muna tayo dyan ah!
Pagod na si Ate Vilma. <laughs>
Okay.
Ayan guys. Taas muna. Ayan. Siguro malapit na kami. Siguro mga 15 minutes na lang. Ayan. Friend ko. Woo! First time sa tagal-tagal ng panahon. Makapag-hiking din ulit. Ayan, puro sapa. Ayan, medyo masukal na. Ayan guys, malapit na kami. Akyat. Ayan, papaya. Balls. Sapa.
Ganda naman doon. Oh, ganda mga
Ayan, stop over muna.
Pahinga muna!
Pahinga!
Merienda muna tayo!
Stop over! Ha? Ah.
Eh?
Nay!
Magpahinga na sila kada!
Pahinga pa 5 minutes.
Kaya naman yung...
Ganda.
Hello, madlang people, mabuhay!
Continue ulit. Continue ulit ang lakad. Malayo pa?
Oo!
Diyos ko Maria.
Pagod ka na, Tita Be?
Oo.
15 minutes pa and ads.
Guys, ang taas na namin. Dito na kami. Malapit na kami sa tuktok ng bundok. Ay, naku po. Nakakapagod.
Pahinga muna. Oo, pahinga tayo dito.
Ayan o. Diyan kami galing sa baba. Oh my goodness.
Ano yan?
Beans.
Marijuana ba yan?
Sira ka.
Kardis yan. Malapit na kami. I hope that malapit na. Ay my goodness. Guys, nakarating na kami. Nandito na kami sa tuktok ng bundok at narating na namin yung falls. Sinasabi nila. Ayan, tanaw na yung ulap. Dito na, narating na namin. Dito na.
Hindi nakapagsalita.
Dito pala?
Ah.
Paano tayo maliligo dyan? Nako po. Kalalim. Oh, bababa dyan. Asan na si James?
Baba na tayo. Doon na tayo sa baba.
Bababa pala dito. Ang dami na palang tao. Ayun. Hi guys! Andito na kami. Sa pinakatuktok. Kaya nandito na kami sa may falls. Ayan, sobrang lamig ng tubig. Grabe. Ayan, yung falls na pinuntahan namin. Ayan, may model kami. Nagpa-photoshoot sila. Ayan, mga kasama namin, mga kasamahan namin. Sobrang lamig.
Malamig mamaya pag-uwi.
Baka mahulog.
Kuya, phone mo nga!
Ligo na sila. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog, ang ating video. So, naipakita ko Sa inyo yung falls. Hanggang dito na lang ating video. Yeah. See you on my next video, guys. Bye!